Maraming uri ng sikreto at hindi naman lahat ng sikreto ay masama. May mga sikretong impormasyon na hindi talaga dapat malaman ng kahit sino, kagaya ng mga password sa A T M, email at iba pang katulad nito. Meron namang mga sikreto na walang masamang intensyon pero ginagawa lamang para magbigay sorpresa. Minsan may mga surprise gifts o surprise celebrations. Ito yung mga pagkakataon na inis na inis ka dun sa isang miyembro ng limitadong tao na nakakaalam ng sikreto na hindi makatiis at sinabi pa din dun sa sosorpresahin. May mga sikreto naman na kaya itinatago ay dahil sa nakakahiya. Hindi naman necessarily kasalanan o masama, yun nga lang, ito yung mga bagay na hindi na pinangangalandakan. Kasama na dito yung mga karanasang kagaya ng pagkakadulas tapos walang nakakita, biglang tayo na lang na parang walang nangyari para hindi halata. Sa kabila ng lahat ng ito, meron ding mga sikreto na kagaya ng kasalanan na kaya itinatago ay dahil ito ay makakasakit ng kapwa, magdudulot ng kahihiyan o kaya naman ay magkakaroon ng matinding consequence. Mahalagang tandaan na ang ganitong uri ng buhay ay lumilikha ng bilangguang gawa ng kasinungalingan. Habang itinatago mo ang mali, mapipilitan kang gumawa ng maling bagay upang pagtakpan ito. Kahit sa tingin mo ay tila malaya ka sa mundo ng iyong mga sikreto, alam ng Diyos ang iyong mga lihim at darating ang panahon na ito ay mabubunyag din. Ang tunay na kalayaan ay hindi sa pamamagitan ng mga lihim. Ito ay sa pamamagitan ng pagkilala sa kasalanan at pagtalikod sa mga ito. Ang sabi ng Bible, hindi ka uunlad kung hindi mo ipapahayag ang iyong mga kasalanan. Ngunit kung ipapahayag mo ito at tatalikdan, kahahabagan ka ng Diyos. Ang kasalanang itinago ay meron at merong epekto sa taong nagtago nito kahit ito ay sikretong kinamatayan na niya. Kahit pumanaw na ang may sikreto, ang sakit ng sikretong kasalanan ay iindahin pa rin ng mga taong iniwan. Ang tunay na kalayaan ay sa kapatawaran ng Diyos matatagpuan at hindi sa pagtatago ng mga kasalanan. Huwag mong isipin na dahil nakalusot kang minsan, e yun na ang magiging batayan ng pagtatago ng kamalian. Huwag mong ilubog ang sarili mo sa pagtatakip ng kasalanan gamit ang isa pang kasalanan, ang kasinungalingan. Dadami at dadami lang ang mali at lalong lalaki ang consequences nito. May tamang paraan at ito ay ang pagkilala at pagtalikod sa kasalanan. Makakaasa ka na ang Diyos na nagnanais ng pinakamainam ay handang igawad sa iyo ang kalayaan sa kasalanan. Asa ka pa?